So yan guys, Mother's Day pala. Umuwi kami ni Nanay. Andito kami ngayon sa may ano sa Batangas. Dito kami sa Taysan.
Kagulat ang kakagulat.
Ayan oh. <laughs> Nagulat siya at bigla nag-vlog ang mamay. At kami pupunta muna sa Taysan, kami mag-aalmusal. Ano yun? Ano yun? Ba?
Yes.
Para may tumunog ah. Huh?
Ibon.
<laughs> Ibon, sumalpok.
Ito, mahaba oh.
Nasaan?
Yun oh. Kung ano eh.
Ayan.
Ba't ba ito
Yun, may ibon nga. Oh, nahilo.
Ano nabubuksan ka?
Hindi, nangunguha siya ng ano.
Yun, mahilo.
<laughs> Nangunguha siya ng ano, ng damo.
Mahaba. Nagulat ako. Hindi lang siya.
<clears throat> Nanuno ka ng damo mga kamamay. Kami pupunta muna sa bayan.
Hindi lang siya.
Sa Taysan. Hindi na kami mag-helmet ni nanay. Ganito na yung aming attire. Dumating kami kagabi, ano na, mga 1. Kasi na-traffic kami sa may Bicutan. Na-traffic kami sa may Bicutan. Grabe, merong nasirang doon pa naman sa binabalingan ng ano, doon sa may Pure Gold. Pure Gold kay Walter. Ah, sa may Walter. Sa may Bicutan mismo. Doon sa may pagbaling, lusot lang motor. Buti na lang nakalusot kami ni nanay. At yun, pagdating nga namin ng saan pa ba traffic? Sa may Turbina. Yan, pagdating namin ng Turbina, traffic pa rin. Kaya inabot kami ng alauna na madaling araw. <laughs> Hinihintay ko lang si nanay. Kami ay nakamotor lamang. Si kuya kasi sumabay sa mga atilani. Sa may SM daw susunduin mamaya. Tara na.
Ay, hindi ko na isasara.
Wag na.
Ay, ilaw pala.
Ay hindi na eh. Baka bukas pa din ang ilaw. Hindi naman.
Ayun.
Dito.
Ayun.
Japorm sa Japorm siya. Oh.
Susi.
Mudras Day. Ngayon daw ay Mudras Day. Hindi daw Mother's Day. Mudras Day.
Picture.
Picture na naman. Hindi na nakaalis. Puro picture na laang.
Eh?
Uulan daw, gugura na kami mga kamamay at mainit na. Nasaan ang susi? Mainit na, hindi na kami mag-helmet.
Oh.
Itutur kita dito sa amin.
<laughs>
Oh, yan. Kita mo, re. Ayan, oh, kita mo.
Ah.
Oh, Kap Danny Africa.
Oo.
Tiyuhin ko yan.
<laughs>
<laughs> Tiyuhin ko yan.
Kaya may truck.
Oh, yan, truck. Kita mo yung mga truck na yan, ganyan kalalaki.
Wow, truck.
Wow, truck.
<laughs> <laughs>
<laughs> <laughs> Wow, truck! Ang laki! Yan, dito sa may bakod na yan. Diyan kami lagi dahil takbuhan, diyan kami tatae.
<laughs> Wala pang bakod yan.
<laughs> Wala pang bakod. Hoy, brother! Hello!
Puro lubak na dadaanan natin.
Dito tayo sa lubak para mapil mo yung mataas na lupa, Mahanadyong.
<laughs> Puro lubak.
Pero maganda na rito sa Mahanadyong, sementado na. Yan. Nandito na tayo sa may Mahanadyong.
Mm. Ba, wala pa tayo noon, ah.
Tutur kita dito sa amin.
<laughs>
Dari puro kamag-anakan. Yan. May kinapunta rito, sabihin niyo, basta sabihin mo yung kamag-anak. Yung itatanungin pa kung kanino ka nagmula. Basta kami yung kamag-anak ko, oh, di yan.
Ate Julio.
Ang Team Kulyo.
Julio.
Ayan. Yan ang Team Kulyo.
<laughs>
Kung mga gusto magpagawa ng bahay,
Ate Julio.
teamkulyo.com.
Yan, house and lot for sale.
Ah, katatanda na nagmumotor na rin.
<laughs> Magkakaangkas ay.
Ayun daw, babago kuha ang lisensya. Eh, talagang arilupakan nga.
Lupakan.
Yan, puro kamag-anak ko yan. Lahat ng kandidatong yan, ha.
Oh,
Basta narito sa amin, yan ay puro kamag-anak ko.
mag-anak na.
Yan, lahat yan. Pati aray, matsyong aray.
<laughs> Teka, teka, teka.
<laughs> Pati aray, matsyong aray.
<laughs> Malulubak kita. No.
Oh. Aray, magtutubig na, may dalang galon ng tubig, kamag-anak ko rin yan.
<laughs> Ayaw mo naman kamag-anak ah.
Lahat ay kamag-anak kaya, huwag mo lang tatanungin. Eh, kaya may pagka nasabing kayo, eh, uungkatin pa kung kanino ka nang galing na angkan. Basta kamoy kamag-anak.
Ang daming lubak.
<laughs> Eh, maganda na rin ito para hindi mabilis ang mga sasakyan.
Oops.
Oo, may lalay. Masasabi naman, are, kamag-anak ko rin, are. Are si Pangulo.
Pangulo.
Pangulo din eh.
Ah, Pangulo.
Talaga, Pangulo.
<laughs>
Kami umuwi na agad eh. Uuna na kami ngayon. Kami boboto na agad para bukas hindi na.
Teka ah.
Sige. Abay, hindi mo naniwala ka ng puro kamag-anak ko.
<laughs>
Kita mo ga? Sige, aray may mga kamag-anak ko rin yan.
Hindi lagi may session.
Oh.
<laughs> Ayan, ang dami.
Aray, pisan! Oh, <laughs> oh, yung mga kamag-anak ko yan.
<laughs>
Lahat yan. Lahat yan kamag-anak ko. Kaya ito mga itatama.
Teka ba, may sasakay sa atin likod.
Ah, sabi kaya ito, tama, aray, tama. Pisan!
<laughs>
Oh! At tama lahat niya.
Mabibitawan ko ang cellphone.
Tama. Pisan!
<laughs>
Ah, pisan! Oh, dahil mga kamag-anak ko lahat yan.
Tanga.
Sabi kasi, lahat yan, walang dito sa lugar.
Pag nabitawan ko, laki-laki na yung cellphone.
Dito sa lugar na ito, ay lahat ay kamag-anak ko, mga nadaan. Kaya lang, pisan!
Hindi, may motor sa uli eh. Parang ano.
Oo. Ito maga.
<laughs>
Oh, hindi na ako nakilala ni Pisan. Ako'y kumandang lalaki.
May motor.
Kaya, lahat yan. Aray, di. Aray, pinsan ko rin yan.
<laughs>
Ilalampas na yan. Lahat ipinsan ko yan.
Hindi malubak.
Ah, di kanina pa tayo nalulubak. Are, may-ari ng bahay na yan. Ipinsan ko din.
<laughs>
Are.
Opo, nako, ate.
Number 29, favorite number niya. Ay, magpinsan na eh. Ah, pisan!
<laughs>
Oh, di ka? Come on. Di maniwala.
Eh, nangungurit.
Di maniwala. Wala problema pagka nandito ka. Ang tiyo Danay, oh.
Ako, naiwanan ko yung ano.
Mga kamag-anak. Ay, kamag-anak talaga yan. Wala eh.
Naiwan ko yung kandila niya.
Ari, bakahan ng aking pinsan. Oo. Bakahan ng aking pinsan na rin.
Yan, maganda yan. Hindi na tutuyo. Hindi na tutuyo ang
Are, lumabas na rin. Pinsan din na rin. Dalawang na rin. Oo. Puro pinsan yan. Tama rin nakasasakyan ka rin. Ah, pinsan! Yay!
sunog na si pinsan.
Ay, pinsan! Ay.
<laughs> Yan yun eh.
<laughs> Hindi napansin eh.
Yung nagawa sa atin.
Oh, hindi napansin ni pinsan.
Sino nga yun?
Basta siya si pinsan.
Yung nagawa sa atin tiles.
Kasama na Kuya Adjo. Ay, hindi ma.
Ang laki naman ng iyong cellphone.
Bubusina tayo kay Pugi. Ano, tahimik. Ha?
Nabibitawan ko eh.
May nga mabibitawan eh. Ay, lugi si pinsan.
Madulas. Oh!
Oo, ay talagang ari, kailangan na ng...
Kailangan na. Ayan ako, may haharang. Pista ka dito.
Ay, apo tayo mga pinsan ko rin ari, nahaharang. Sabi kasi hanggang dito, ang lawak ng aming pinsan.
May haharang eh.
Oh.
Pista ka dito.
Ay, hindi. Yung mga gusto magpa-MGM at saka ano, hinaharangan na.
<laughs>
Ay, mga pinsan ko rin. Mga pinsan. Sabi kasi pinsan ko lahat niya. Oh, pinsan. Ay, puro pinsan ko yan. Oh, tingnan mo.
Ayan. Oh!
Saan nga tayo didiretso, pinsan? <laughs>
Kay Mare.
Silipin muna natin kung bukas si pinsan.
Sino pinsan?
Ay!
Ah, kala ko tiigon na.
Ay! Narito tayo pa, ano, ang palengking ito ay palengke na magpipinsan ito.
Palengke na taysan.
Oo. Ba, ayos na rin ah.
Oops. Oh, kuya, sa ka nakatingin. <laughs> Counterflow. Oh.
Ba, ito mo, lahat na rin ka mag-anak ko lahat na rin. Pinsan!
Ayan, ang pasimbahan. Yari.
Tingnan natin kung bukas si, ay, pinsan. Pinsan.
Wala nang misa.
Hindi mo binidyo eh, si pinsan eh.
Sarado na.
Tumango si pinsan eh. Ah, may-ari na Andoks, pinsan din namin yan. Pati aray, hindi natingin aray, pinsan din namin.
Ha? <laughs>
<laughs> Kaya kami dire-diretso rin eh. Aray, papunta pa kayo na pinsan.
Kaya na pasimbahan.
Ay, pumunta tayo mamaya doon. Dahil ay pumunta rin kita pinsan. Baka bukas si pinsan eh.
Nandiyan na yun.
Ay, bukas nga si pinsan eh. Ba, ang ganda ng kulungan ng sasakyan ni pinsan.
Dala eh.
Mekos-mekos na yan, pinsan.
Dala eh, ang ano.
Are, may aring tindahan ni pinsan ko rin.
Oh, pisa. Solo. <laughs> Pisa.
Pinsan, yan, pinsan ko rin yan. Pinsan ko rin yan, mga yan.
Ay, ng Pepe, oh. Nabili na ang Pepe. Ba, may nabutas na eh.
Pinsan ko lahat yan.
Ay, nabutas din eh.
Naniwala ka na, pinsan ko lahat yung dinaanan. Ah, hindi maniwala eh, simula atin na lahat na nadaan sa sasakyan, pinsan ko ang driver. <laughs> Kaya sabi sinatanong eh. Yan, pinsan.
Paano hindi tinatawag ng pinsan? Sinisigawan?
Mga kamamay, tayo narinig na ngayon uli at narinig na may-ari ng kuan, nagmamay-ari ng Pamurgang Pipe. Yan, dito nila matatagpuan yan ha. Ano ito? Jolan din. Oh, Jolan. Jolan Poultry Supply. Matatagpuan nyo lang dito yan. Nasa kanila lang yan, Pamurgang Pipe. Sila lang nagmamay-ari niyan. Sila lang lehitimong supplier niyan, Pamurgang Pepe. <laughs> Dahil ito'y mahilig sa Pepe.
Paano masabi?
<laughs> Ang damay. Mag-i-stock na naman tayo.